Parang awa niyo na. Huwag niyo itong gawin kay Manang Ligaya. Baka ako babantayan ko na siya na mabuti.
Pwede ba, Kaloy? Tumahimik ka.
Anak, maawa ka. Huwag mong gawin sa akin to. Parang awa mo na maawa ka.
Anak? Oh, please don't call me that. You don't deserve to be my mother.
Hindi ikaw ang tinatawag kong anak. Si Kaloy na inuutusan mo. Hindi siya kagaya mo. Siya may puso siya. Napipilitan lang siyang sundin lahat ng inuutos mo, demonyo ka. Demonyo ka. Tanda mo to, kahit kailan hindi, hindi na kita tatawaging anak. Kasi hindi ka karapat-dapat na maging anak ko o maging anak ng kahit sino mang ina. Hindi.
Anong sabi mo? Tabunan mo ng lupa yan, Kaloy!
Ayoko, ma'am. Parang hindi ko kaya.
Pwede ba? Ngayon ka pa talaga makukonsensya, Kaloy? Gusto mo ba ibalik kita sa kulungan? Wanted ka, diba? Kayang-kaya kitang ibalik doon hanggang sa mabulok ka doon. Tignan natin ngayon kung anong mangyayari sa nanay mong nasa ospital ngayon na wala nang magbabayad sa bills niya.
Samahan niyo, ma'am.
Oh, shut up.
Sarili niyong ina.
Pwede ba? Tigilan mo na yung mga drama mo, Kaloy. Just finish your job. Bukas na bukas, magta-transfer ako ng isang milyon sa bank account mo. Okay na? Go! I need to go.
Patawarin niyo ako, Manang Ligaya.
Hello, Astrid? Sa venue na ako didiretso. Doon na rin ako magre-retouch. Oh, nandiyan ka na? Perfect. I'm on my way. Finish your job, Kaloy!
Hayop ka! Ah! Ihinto mo!
Ayoko.
Ihinto mo, sabi! Ihinto mo!
Tumigil ka na!
Ano ba?
Kahit anong gawin mo, hindi na kita papakawalan!
Walang hiya ka, Logan! Ihinto mo!
Ayoko nga! Ano ba? Ano ba? Ano? Ano ba? Emma!
Kuya! Kuya, tulungan mo ako!
Bakit? Ano ba nangyari?
Tulungan mo ako!
Ma, sir, sir, saglit na, sir! Ano ba nangyari? Problema mo? Problema mo, ha? Sir, sir! Sir, sir! Ma'am, tumakas ka na, ma'am! Ma'am! Ano ba? Emma! Halika dito. Pinapayanan ka ba para makialam? Emma!